Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga. September 21, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Conflict day today ha. Iwasan muna ang mainit na ulo dahil mainit pa ang sitwasyon. Humingi ka na ng tawad kung ikaw ay nagkasala. Blue at 6 ang swerte sa Rat. Ox naman tayo, misunderstanding star activated. Huwag magparinig sa kaaway mo through social media. Huwag na rin silang patulan. Hindi na dapat patulan yan, huwag aksayanahan ng oras na kailangan nyo, no? Red at 9 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, ikaw ay maaalala ng dati mong kaibigan. Ngayon po siya ay magpaparamdam sa'yo. Huwag siyang isnabin dahil siya ay maghahatid ng swerte na magbabago ng buhay mo. Green at 4 ang swerte sa chart. Rabbit, medyo ahead sa'yo ang mga kasama mo sa habang buhay. Maging honest sa partner mo, tiwala upang kayo magtagal. Maroon at 1 ang swerte sa chart. Kay Dragon naman tayo, ang misunderstanding star activated. Pag-isipan muna maigi bago magsalita ng dahil hindi sa pagkakaunawaan, posible kayo mag-away ni partner. Huwag muna mainit ang ulo. Violet at 8 ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, umiwas sa cheating star. Computin ang bills bago bayaran yan. Magsuot ng lapis lazuli. Bilhin niya ang lapis lazuli kay Master Hanz Cua. Ang maswerteng kulay, yellow at 17. Ito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Magpasalamat at maging grateful sa anumang meron ka. Peach at 10 ang swerte sa chart. Kay Goat naman tayo, opportunity star na sa chart. Huwag nang sayangin ang pagkakataon magtrabaho. Pink at 5 ang swerte sa chart. Iiwan ka ni partner dahil siya ay may nakilalang bago. Sila posible magkatuluyan. Dahil sa ugali mo, siya ay nagsasawa na sa'yo. Gold at 3 ang swerte sa chart. Kay Rooster naman tayo, Love Luck Star activated. Huwag ka nang magpakipot sa mga nagkakarapat-karapat-dapat sa'yo. Pansinin mo na siya, mag-usap about sa problema. White at 18 ang swerte sa chart. Kay Doggy naman tayo, Career Luck Star na sa chart mo. Magiging loyal ang trabaho mo, magkaroon kayo ng bonding at sundin ang inuutos ni boss upang magkaroon ng magandang samahan. Silver at 15 ang swerte sa chart. Kay Pig naman tayo ha, good star ay nasa chart, may bagong miyembro ng family na maghahatid ng ligaya sa inyo. Gray at 13 ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po'y gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanzUerte sa Abante.